Tara guys, kain tayo. Dito kami sa Pizza Hut kumain. Pero habang wala pa yung pagkain ko, magkwentuhan muna tayo kasi yung dumating yung kay Cheska pa, yung steak cheese. Masarap yan guys. Masarap talaga. Tapos ayun, nakisawsaw ako sa kanyang steak. <laughs> Sabi ko, pahingi ako. Ayun oh, ang kunat. Masarap siya pag mainit. So ayun nga guys, bago kami kumain, bumili muna kami ng ano, camera kasi kailangan niya sa school. Tapos nung nakabili na kami, sabi ni Cheska nagutom daw siya. Tapos sabi ko, tara kain tayo. Tapos ayun, naghanap kami ng ano, makainan kasi hindi naman namin kabisado nga yung itong SM na to. Kasi third time pa lang kami nakapunta dito.
So, ayun nga guys, bali nagtanong kami sa guard. Sabi ko, guard, saan dito yung ano, kainan? Tapos sabi niya, malayo-layo, sabi ng guard, malayo-layo pa daw. Tapos diretso-diretso lang daw, tapos kaliwa. So ayun, nung ano, naglakad kami, si Cheska nagreklamo na kasi malayo-layo nga naman talaga <laughs> yung nilakaran namin. Ang haba pala ng SM na yan. Tapos ayun nga, nung nakita na namin, nakita ko yung ano, McDo. Tapos sabi ko, Cheska, mag-McDo tayo. Tapos ayun, sabi niya, dito na tayo mama, o sa Pizza Hut daw. So sa Pizza Hut kami pumasok. So ayun nga, yun yung order namin, yung steak cheese. Tapos order niya is chicken with rice, tsaka yung juice. Tapos yung order ko is yung regular na Pizza Hut lang.
Masarap din pala, nak, no? Bakit?
Dito sa'yo.
Ha?
Tama na. Wala na sa'yo. Tama na.
Ano tama na? Makilaw, oh.
Ano to?
Isa pa. Isa na lang.
Ito.
Lami.
Lagyan ko.
Ha?
Lagyan ko. Wala na yun, ah. Tama na yan.
Ay, ko isa lang.
Wala?
Okay.
Kita mo yun ah? Binigay ni ate ba?
Wala ko na yun.
Kay ate man na. Pahinga ko isa te ha. Tingnan mo guys.
Sarap na.
Ba't kaya nakangiti magkila? Hindi ko nakain yun ah. Hindi ko nakain yun ah. Tapos nakangiti.
Ito.
Kailan te? Yeah? Busog ka? Say hi. Hello. Say hello. You say hello. You say hello. You say hello.
Paglabas namin guys, sa kinainan namin, nakita namin yung ice cream. So sabi ni Cheska, "Mama, gusto ko ice cream." Sabi ko, "Hindi ka pa nabusog." Eh, matagal na rin ako hindi nakakain ng ice cream. Sabi ko, "Sige."